Ganito ang senaryo na maabutan mo sa bypass road pag dumaan ka rito. Maraming truck na nakapila. Kabila, magkabilaan ay nag-aantay ng kanilang biyahe patawid po ng Samar. Dito po sa bahaging ito ay marami pong mga nagtitinda. Kaya dito na rin po sila tumatambay para po sa mga personal na pangangailangan nila, lalong-lalo na sa pampalikuran at saka sa pagkain nila. So dito po sa baba ay nandito po yung ticketing booth. So iikot tayo kung gaano karami magkabilaan yung nakaparada dito po sa bypass road sa Tacloban City. So baba muna tayo. Mula sa bahaging ito ay mapapansin na natin yung ticketing booth. Ayan po, nakita natin yung mayroon pong booth. Doon po nakapwesto po yung shipping company kung saan tayo kukuha ng ticket. Ito rin po, pero wala na silang naka-duty ngayon. Oras natin ay nasa alas 4 ng hapon at kita natin yung magkabilaang pila. Grabe po talaga, mga idol. Dito po ay mas maraming naka-stranded kaysa po sa bahagi po ng Samar. Kasi dito magkabilaan at sa kabilang side ay meron din kung mapapansin nyo. Mamaya iikutan natin sila para mas maipakita ko sa inyo kung gaano rin karami sa kabila, no? So ganito yung mga sitwasyong nararanasan ng mga idol natin dito. Dahil nga po sa pahirapan po sa pagsakay at sa bagal daw po ng proseso ng pagsakay. Yun po yung mga iniinda nila, yung sinasabi nila ng mga driver dito. Marami pong nagme-message sa atin, nagpi-PM about po sa mga concern nila dito. Pero kapag sinasabi ko naman kung gusto nilang magpa-interview ay naiilang naman sila magpa-interview, mga idol. Ayan, so umabot na po hanggang sa dulo na ito yung mga truck. So ito po, itong kalsada na ito ng bypass ay papunta naman po ito sa bus fare dito po sa bahagi po ng Tigbao at saka sa Salvacion. Dire-diretso yon. So hanggang dito lang muna tayo, babalik tayo doon naman sa kabilang side kasi 4 lane dito, mga idol, yung bypass road.
Ayan, no. Ay, six lane nga pala, oh. Tatlo sa kabila, tatlo sa kabila. Ayan, so yung nadadaanan dito ay <clears throat> dalawang lane, magkabilaan. Ayan, oh, tignan nyo. At babalik tayo sa kabilang side naman kung gaano dito karami. Ayan, oh, mga idol, no. Lahat po dyan, mga karamihan, mga wing van, 10-wheelers, ay nag-aabang. Ang iba dyan ay 5 araw na daw sila, sabi ng mga idol natin na nag-message. Sabi, "Idol, 5 days na kami dito at hindi pa rin kami makasakay." Yung iba daw, kararating lang pero nakakasakay. So nga ba yung problema? So yun po sa issue na yan, ay no comment muna tayo. Siguro naman alam nyo na kung ano yung nangyayari dyan, kung bakit nauuna yung mga nasa huli. So kayo na po yung bahala, mga idol. So dito ay pansamantalang huminto muna tayo. Tinignan natin kung gaano ito karami. Na kumuha na rin tayo ng pictures sa bahaging ito. Pagkatapos ay dumiretso na tayo para maipakita ko naman sa inyo dito sa side na ito na kung gaano karami naman yung mga nakaparada <clears throat> magkabilaan. Ayan o. So tignan yung lahat sila kung gaano karami. Kaya sa mga idol natin na nagbabalak po na pumunta po ng Samar, ay dito muna tayo mai-stress sa bahaging ito ng bypass road. Kung tatawid kayo ng Samar, magbaon na po kayo ng pasensya kasi ganito po yung sitwasyon na maaabutan nyo po rito. Kaya sa usapang pagpapatawid, sana po, sana po nananawagan din po tayo para sa ating mga idol na mga biyahero na nai-stranded na sana po ay mapabilis din po yung proseso. At sana po dyan sa Amandayehan Port ay dalawa na po yung dumaong at saka sa Tacloban Port ay dalawa na po yung dumaong na RoRo para mas gumalaw po yung traffic, no? Kasi parami ng parami po yung mga nai-stranded sa bahaging ito ng bypass road at sa bahagi po ng Samar, no? Sa bahaging side ng Samar ay marami po. Meron po tayong video dyan about sa bahagi po ng Samar na marami din po yung mga stranded dito. Ito naman po yung daan palabas na po ng bypass road papunta po sa Maharlika Highway. Ayan, so hanggang dito lang muna yung video natin. Update na po yon sa kung gaano karami yung na-stranded sa bahaging yan ng bypass road. Ayan, so hanggang dito lang muna tayo. Till our next video. Bye-bye!